And Angara during the time of uh, President Erap. Kasi abbreviated yung term ni Pangulong Estrada eh. And uh, ako ay inappoint bilang uh, Presidential Chief of Staff after
Okay, mga kababayan. Magandang umaga sa inyo. Siguro kilala niyo na to. Ah? Ang dating sidekick ni B B M na ngayon ay matinding kritiko. Anong nangyari sa iyo, Vic Rodriguez? Ah, nilamon ka na rin ng politika. Ah, pakinggan niyo to, mga kababayan. Sinasabi ni Vic Rodriguez.
Secretary. But sa tingin ko nga noon, hindi na tenable, untenable na yung sitwasyon namin sa Malacanang. Eh. Kaya hindi ko na kailangan yan.
Mm-mm. But sino ba kaaway mo doon?
I- ah, yung mga gustong maging pangulo pero hindi
Oh, sino ba ang gusto, sino daw ba naging mga uh, yung mga kaaway niya ron, mga kabayan, ha? Oh, yun daw gustong maging pangulo. Sino yun? Baka si Speaker Romualdez.
naman binoto ng tao. Yung mga astang pangulo, wala namang mandato. Marami ron sa
Oh, yung astang pangulo daw na hindi naman daw binoto ng tao, ah, na wala naman daw mandato sa tao. Ah, siguro ang tinutukoy niya dyan ay yung First Lady, si Liza Marcos, mga kababayan.
Malacanang. At uh, alam naman ng taong bayan eh, who I'm referring to, at hindi lang isang tao yan.
Oo.
Kaya nga nagkakagulo ngayon ang ating bansa.
But why didn't the president stand by you?
Initially,
Oh, ayan ah. Ito ang pakinggan nyo, mga kabayan. Ah, pakinggan nyo. Dito, malalaman nyo.
tumatayo siya, tumitindig siya sa aking panig. Pero uh, eventually, eh, bumigay, wala na tayong magagawa ron.
Oh, hindi ba tumitindig si B B M para sa kanyang panig? Ah, ayan ang mabuting kaibigan. Tinitindigan ka. Ah, di ba, Vic? Tinitindigan ka ni B B M. Ayan, mga kababayan, ang malinaw.
And uh, even before I assumed the position of Executive Secretary Karen, hindi ito alam ng taong bayan. Alam ito ni Bongbong Marcos. Ilang beses ako nagsabi, hindi ko kailangan yan, okay na ako.
Ah, ayan ang nakakatawa, mga kababayan.
Ah, hindi niya raw kailangan yan. Hindi niya raw kailangan maging executive secretary. Ah, tsaka, ano yun? Chief, ah, presidential chief ni B B M.
I don't need that. Pero sabi niya, hindi, samahan mo ko. Pinaghirapan natin dalawa ito at uh, gusto kong patakbuhin mo yung aking tanggapan kagaya ng pagpapatakbo mo nung kampanya. So, nandoon yung tiwala. Presidente na yan eh.
Oh, napakalinaw. Ah, mga kababayan. Ang laki ng tiwala ni B B M sa'yo, Vic Rodriguez. Ikaw na rin ang nagsabi. Ah, gusto niya tulungan mo siya. Ah, ang laki ng tiwala sa'yo. Kaso, iba yung iniisip mo eh, ha? Sinasabi mo, ang sabi mo, eh maraming mga alipores dyan, mga sulsul, di ba? Yung gustong maging presidente, yung nag-aastang presidente. Eh ikaw ngayon gusto mo maging senador. Ah, eh pare-pares lang ngayon ang iniisip eh. Ah, ah, yung kanya-kanya kayong intensyon. Ah, kita mo, tumitindig si B B M para sa'yo. Pero anong ginawa mo? Anong ginawa mo? Iniwan mo si B B M, ngayon, sinisiraan mo pa. Alang, alang kwentang kaibigan na. Ah, tiwala si B B M sa'yo. Nasaktan ka ron sa mga, hindi mo matanggap kasi sa sarili mo na hindi ka na executive secretary. Parang napatungan yung pato mo. Ah, ganun lang yon, Rod- Vic Rodriguez. Ah, napatungan yung pato mo. Iniisip mo kasi, ikaw yung masusunod. Eh, iba yung asawa, siyempre. Ala, ah, alam naman nyo lahat yan. Pagdating sa mag-asawa, karamihan dyan, nasusunod yung asawa. Di po ba, mga kababayan? Eh, eh siyempre, magkasama sa bahay yan. O, tapos, yung isang kasama niya, eh, kadugo niya rin yan. Siyempre. Eh, talagang ganun, mapapatungan yung pato mo, Attorney Vic Rodriguez. Pero yung Gusto mong tumakbo, gusto mong maging senador, gusto mong maging tulad ng isang Bong Go. Eh, kung gusto mong umangat, eh para siraan si Pangulong Bongbong Marcos. Ay, ay ito na yung sinasabi ko sa'yo. Ah, wala kang pag-asa. Ah, alam mo, tingin, tingin ng taong bayan sa'yo, ah, siguro naniniwala sa'yo yung mga D D S. Sigurado yan. Pero yung taong bayan ang tingin sa'yo, wala kang kwentang kaibigan. Ah, kaya, yung pangarap mong maging isang senador, ah, ewan ko lang.
Hindi naman lahat eh, napapagkatiwalaan ng presidente. So, sige, tinanggap ko yung hamon. Pero as we go along, sabi ko, hindi ko kailangan ito, Mister President. Ex
Nakita nyo? <clears throat> Excuse me po. Hindi lahat pinagkakatiwalaan ng presidente. Ikaw lang, Vic Rodriguez. Ah, ang pinagkakatiwalaan mo, tapos iniwan mo, ngayon, sinisiraan mo pa. Anak ng. Iniwan mo pa sa ere. Ngayon, sinisiraan mo pa. Anak ng weteng talaga ang mga... Ah, pagdating talaga yung... Pagdating talaga, pag gusto mo talagang maging politiko. Ah, lahat gagawin mo. Ah, para matupad lang ang iyong pangarap. Ah, ah talaga, yan naman ang anak ng weteng.
na ako. Okay ako. Okay ako. Huwag mo akong problemahin. Ayos ako. Mm. That is why, even in the Commission on Appointments, kinu- kinakailangan nilang sumulat sa akin.
Tinatanong mo, tinatanong ka pa ni B B M kung okay ka lang ba? Ah, inaalala ka pa, ah, Vic Rodriguez. Kilala mo si B B M. Ah, mababa ang loob niyan. Ah, kahit anong banat nga ng mga kritik, mga kritiko niya, hindi siya nagsasalita. Eh kung iba-ibang presidente lang yan, di ba? Nasa kanya na lahat eh. Nasa kanya yung kapangyarihan. Pero hindi, Vic Rodriguez. Ah, hindi pinapatulan ni B B M ang mga kritiko niya. Ah, yung mga below the belt na paninira sa kanya. Hindi niya pinapatulan. Ah, Ah, kung naging, siguro kung yung isip ni, ni B B M katulad ng kay Duterte, baka ang kadamputin. Ah, di ba mga kababayan?
Hinihingi yung documents ko. At yun, nag-meeting din kami ni uh, Bongbong Marcos doon sa kanyang private office. Sabi, ba't wala kang dokumento? Hindi ako upo dyan. Hindi ako magpapasa ilalim sa C A. Ambush yan.
Mm. But why did you become a...
Ano? Eh, hindi naman lahat ng sasabihin nito, eh, magsasabi ba ng totoo to? Anak ng... Ah, siyempre. Puro, alam nyo na, puro pabor sa kanya yung sasabihin niya rito. Ah, ito yung pinakamagandang tanong dito nung nagtatanong sa kanya, mga kababayan. Ah, ito yung tanong. Ay, ganyan mabuti.
Went around the town and showed uh, everybody yung kanyang negative uh, drug result test.
But di ba totoo yun?
Kaya nga ang akin, para matapos na yung usapang yan, sumailalim na sa isang open, fair, transparent uh, hair cred, uh,
Nakita nyo, narinig nyo mga kababayan. Ah, nagpa-drug test si B B M, di ba, sa Saint Luke's. Ah, tinanong siya ni, ni Karen. Ah, yung, yung tungkol sa pagpapadrug test ni B B M. Tinatanong kung totoo ba yon. Hindi niya po sinagot, mga kababayan, ha? Hindi niya sinagot. Ha? Eh paano, gusto lang nilang, ang gusto mangyari ni Vic Rodriguez, mga kababayan, ah, mag-iwan ng tanong sa utak ng mga tao, ha? Dinilin lang nila yung isip ng tao para mag-isip. Ah, totoo ba yun? Oh? Ah, baka hindi totoo. Ganun po yun eh. Ah.
hair follicle drug test para matapos na yan. Kung totoo, di tapos ang usapan. Kung hindi, sampal niya yung resulta doon sa mga nag-aasko, nag-aakusa sa kanya. Mm. O ito,
Oh, kita nyo? Hair follicle test. Galing mo talaga. Ah. Eh, akala mo ba makakatulong sa yan? Aangat ba yung makakapasok ka ba sa survey dito sa senatorial election? Eh, hindi ka nga makapasok. Lamang pa nga si Marcoleta sa iyo eh. Ah, si Marcoleta, mga kabayan, ha, tumaas ng isa, ha, dati twenty-four. Dito po sa S W S, dati pang number twenty-four po siya. Eh, ngayong January, number twenty-three na si Marcoleta. Ah, eh si Vic Rodriguez, si Vic Rodriguez, mga kabayan. Ah, ano wala, hindi mo makikita yung pangalan niya ron. C P, pasok yan. Oh. O siya wala.
Ah, yung mga kababayan, ha, hindi niya sinagot yung tanong kung totoo ba o hindi yung yung ginawang drug, yung totoo ba o hindi yung resulta ng drug test ni B B M do sa Saint Luke's. Hindi niya sinagot. Sa halip, ang sinagot niya, magpa hair follicle test pa daw. Ah, hindi ba gusto lang mag-iwan ng question mark ah, sa isip ng mga Pilipino, mga kababayan. Pag magagat, ah, mga ganitong mga klaseng tao, mga kababayan, na para lang si Marcoleta to, ah, walang gagawin kundi magreklamo, manira. Ah, maabot lamang ang kanilang pangarap. Ah, ito lang masasabi ko sa inyong dalawa. Ah, walang, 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 walang pag-asa, Quezon City. Okay mga kababayan, ganito lamang po. Ah. Ah, maging matalino po. Ah, dito sa ating mga tumatakbong mga gustong maging maglingkod sa ating bayan. Ah, maging sa lokal o maging sa dito sa mga senador na tumatakbo ngayon, mga kababayan, marami po yan, ha. Labindalawa lang po ang kukunin, ha. Eh, itong si Vic Rodriguez, mga kababayan, maka, hindi nga makahabol eh, lamang pa si Marcoleta eh, ha. Ah, itong si Marcoleta, number one po yan sa TikTok. Okay mga kababayan, hanggang dito na lamang po. Ah, hanggang sa susunod, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe. Ah, pakipindot na rin po ang notification bell para updated po kayo sa ating susunod na video.